Hello mga ka-mushroom, ipapakita ko sa inyo na pwede ang kusot. Ayan, na-compost na kusot na tubuan ng kabuteng saging. Kahit hindi mo nga taniman ay may kusang lalabas dyan, may kusang tutubo. At ito pala ay aking kinompos na pinong kahoy o sawdust o kusot, at hinaluan ko siya ng dayami, darak at molasses, at hinalo-halo ko siya every 3 days hanggang sa tatlong halo, and then pinabayaan ko muna, na-stock siya ng ilang ilang weeks. At nung tinignan ko ay ganito na, may mga tumubo na na kabuting saging at malalaki yung kanyang tubo. Ito ay wild na kabuting saging na tumutubo sa mga bulok na kahoy. Ganyan, kagaya ng ganito na ito kasi ay ginagawa ko na patubuan ng oyster mushroom. Pero sa mga nagtatanong sa akin kung pwede bang tubuan o gawing patubuan ang kusot, pwede po siya, pwede ninyong taniman na ganyan. I-gawin nyo lang bed, tapos budburan nyo sa ibabaw ng binhi, and pwede na siyang tubuan. Basta i-compost siya ng isang buwan, ganyan, at yung bulok na bulok na siya. At marami nang tutubo na kusa. Takpan nyo lang ng ano yan, ng plastic, ganyan, at kusa na siyang tutubo. At sa pag-ano pala nito ay binabasa pala ito. Ayan, babasahin ninyo yung inyong kusot, tapos haluan ng dayami, darak, ganyan. Tapos bulokin nyo siya ng isang buwan. At pagkaraan ng kalahating buwan ulit, makikita ninyo na mayroon ng kusang tumutubo na ganyan, at ang lalaki ng tubo niya. Tignan niyo naman, oh. Lalaki, oh. Oh. At marami pa yan sa mga gilid-gilid. At pagkaraan ng ilang araw, mayroon na namang tutubo dyan kasi sanga-sanga yan yung kanyang amag. Kaya maraming tutubo dyan kahit hindi mo tamnan, basta nakatambak lang dyan na bulok na kahoy. Ayan, pinong kahoy sa mga furniture ay marami. Ayan, kunin nyo lamang at imbak nyo lang, tambak nyo lang at may tutubo dyan. At pwedeng patubuan. God bless sa inyo lahat.